Ng Mexico. Wow.
Ganda ng Mexico, ang gaganda ng Mexico.
Ayan, simbahan. So yun guys, pag kumaliwa kayo patungo ng ano yan, patungo ng Angeles. Ayan. Ayan, tayo. San Fernando. Ganda ng simbahan dito. Ito yung palengke nila dito.
Pale, pale.
Ayan.
Pale, pale.
Si ate, pasaway sa daan. Ayan. Municipality of Mexico. Ayan oh.
Mexico.
Mexico. Sa Mexico na tayo. Hindi to sa ibang bansa. Mexico ng Pilipinas. Ayan guys, dakal pong salamat. Ayan oh. Wow. Truck ban. So ayan guys, may truck ban pala dito. Ayan oh. No truck ang along Angeles, Magalang Road, along Aquino Byway, Dolores, Santa Cruz. Ayan. Accept lang pag Sunday. Alright, may truck ban pala dito. So ayan guys, dito tayo sa may ano, tapat ng Jollibee. At dito yung municipal. Ayan. Ito yung Plaza Pina Chowking. Ayan, wala pang ganong katao-tao. Ayan. So what's up, alright guys? At narito nga ako sa sasakyan na to. At kami tutungo ngayon ng Magalang, Pampanga. So guys, at kami mag-umpisa sa may Mexico, Pampanga. So yun guys, at ito nga ay aking tatahakin ang way nito dito sa may Chowking. Alright, ato nga, ako inyong samahan. So guys, let's go.
Ako'y nagmula sa may San Simon Tollgate at sa rotundang ito, ako'y kakaliwa patungo sa aking destinasyon at dito nga sa Magalang, Pampanga. At sa rotundang ito ay napakagandang tingnan habang ako'y umiikot. Ato nga ang Barangay Santo Domingo dito sa may Pampanga. Eto mga kabiyahero, ako'y kakanan ng bahagya sa way na ito dahil ako'y patungo ng Magalang, Pampanga. At ang mga sign nito na aking ipinakita sa inyo ay ang mga destinasyon na nais mong puntahan.
At kung bago ka lang sa channel to, ay manatili ka lamang at ako'y inyong samahan sa aking panibagong biyahe na ito. Ato nga ang Barangay Santo Domingo, Mexico na aking tinatahak sa ngayon. At ang way nito na aking tinatahak ay patungo ng proper nitong Mexico, maging ang Magalang at Arayat at ganoon rin ang Angeles, Pampanga. Ito nga mga kabiyahero, ako'y inyong samahan sa aking panibagong biyahe na to. Ito, at napakaganda ng daan dito na aking tinatahak. Maaga pa lang kaya ito ay may kaluwagan ang daan na ito.
Slow mo down. Slow mo daw.
Ito nga ay patuloy ako sa aking paglalakbay na ito. Medyo may kabilisan ang aking pagmamaneho dahil nga sa may kaluwagan ang daan na ito. At ito, ang bridge na ito ay ang San Pablo. At kung sakaling ikaw ay papasok ng NLEX ay meron dito ang Mexico Tollgate. At ito nga mga kabiyahero, ako'y patuloy sa aking paglalakbay na ito dahil sa aking destinasyon patungo ng Magalang sa may Chowking nito.
Ang bridge ng Mexico. Mexico Bridge.
Heto ang Mexico Bridge na aking tinatahak sa ngayon. Medyo may kahabaan ang bridge nito. At ito nga ay madadaanan bago sumapit sa proper nitong Mexico, Pampanga. Habang ako'y nagmamaneho ay aking sinilyapan ang ibang tanawin dito sa bridge na ito bago sumapit nitong proper na Mexico.
Dennis and Pineda. Yun, tama yan. Mas off. Antok pa ako ah.
Ang dami pa lang tulay dito ah.
Di ba nag-deliver tayo dito?
Hindi pa.
Alpa?
Hindi pa.
Yata nila ang deliver.
At meron pa akong bridge na madadaanan dito, ang San Antonio Bridge bago sumapit nitong Mexico proper.
Cockpit Arena. Ayan o.
Sa sabukan.
Oh, sabukan, mga hilig magsabong.
Yan. Sabong tayo.
At kung sakaling ikaw ay papasok ng North Luzon Expressway ay pwede pala dito sa Mexico. Ato nga mga kabiyahero, ako'y malapit na sa proper nitong Mexico, Pampanga. Ato ay dahan-dahan ko nang napansin tulad ng Puregold ito ng Mexico at aking nga nasilayan ang kulay nito. At sa kanang bahay ko nga nakapwesto ang Puregold dito sa may Mexico, Pampanga. At dahan-dahan din akong umuusad sa stoplight na ito. At meron pa rin akong bridge na madadaanan bago sumapit dito sa may simbahan at maging dito sa may munisipyo ng Mexico.
Maliwa kaya patungo ng ano yan, patungo ng Angeles. Ayan. Ayan, tayo, San Fernando. Ganda ng simbahan dito. Ito yung palengke nila dito.
Pale, pale.
Ayan.
Pale, pale.
Si ate, pasaway sa daan. Ayan. Municipality of Mexico.
Galing ah.
Ayan, oh.
Mexico.
Mexico.
Mexican.
Sa Mexico na tayo, oh. Hindi to sa ibang bansa.
Dito tayo.
Mexico ng Pilipinas.
Galing ah.
Ano, Primark Town Center.
Alpha Mart.
Ayan, Alpha Mart. Di na pa huli Alpha Mart, oh. Ayan, poblasyon na Mexico. Osip, hindi rin pa huli.
Sa tabi lang ng Cebu. Oh.
Hindi rin pa huli yung Osip, eh.
Saan yung Alpha? Doon din sila.
Pagkalipas ko nitong poblasyon ng Mexico ay aking madadaanan ang barangay nito ng San Carlos. At heto, patuloy ako sa aking paglalakbay hanggang marating ko ang Magalang dito sa may Pampanga. At dito nga sa aming destinasyon sa may Chowking ng Magalang. Habang binabagtas ko ang daan na to ay aking madadaanan sa gawing kaliwa ko ang Mexico Community Hospital. Ato nga ay napakalawak pala ng hospital na ito dito sa may Mexico. Maging itong Jeds Function Hall ay katabi ng hospital na ito na aking nasisilayan at napakalawak ng function hall na ito. At patuloy pa rin ako sa aking paglalakbay.
Barangay Balas.
Pagkalipas natin sa may San Carlos ay dito man tayo sa Barangay Palas, Mexico. At ito sa gawing kaliwa ko ang National High School na ito na aking nadaanan. At ito nga ay patuloy pa rin ako sa aking paglalakbay patungo sa Magalang. Malaki ang pinagkaiba ng mga daan sa Manila at sa probinsya. At tulad nga ng daan nito ay halos ilan lamang ang mga sakyan na aking nakasalubong at nakasabay sa daan na ito. Napakasarap bumiyahe pag ito ang araw-araw mong madadaanan. Dito naman tayo sa may barangay San Juan, dito pa rin sa may Mexico. Ato ang National High School dito sa San Juan na aking nadadaanan at napakalawak ng school ito. At sa kanang bahay ko ang elementary school ng San Juan. Maging itong Alfamart ay aking nadaanan sa aking kaliwang bahagi.
Barangay San Juan Tuda. Barangay San Juan Center. Ayan o, Barangay San Juan. I love San Juan.
Ito ang ilang mga barangay na aking nadaanan bago sumapit nitong Magalang. At nga mga kabiyahero ay napakahaba ng tulay na ito na aking tinatahak. At nga habang ako'y naglalakbay sa tulay na ito, aking pinagmasdan. At pagsapit nitong sa dulo ay medyo kurbada nga lang, kaya kailangang magdahan-dahan kung may kasalubong dito. Kaya ito mga kabiyahero, kung ikaw ay nagawi sa lugar na ito, ay kailangan mong magdahan-dahan sa iyong paglalakbay. Habang ako'y naglalakbay sa way na ito ay aking naalala ang aking probinsya na pinagmulan, dahil nga medyo may kabundukan at medyo may kasukalan ang daan na ito. Sa pagsapit ng gabi siguro nakatakot nang dumaan dito dahil nga ito ako'y walang napansin na mga ilaw na nakatimbre dito. Maging ang isang kurbada na ito ay medyo makitid, kaya kailangang magdahan-dahan sa iyong pagmamaniho.
Anaw Elementary School. Ayan, ang Anaw Elementary School.
Tulad ng isang sakyan ito ay aking pinabigyan at ako'y huminto sandali. At kapag kumanan ka rito ay patungo ng Arayat at maging ang Nueva Ecija. At dito pa rin tayo sa padiretsong ito. At dahil nga tayo ay tutungo ng Magalang sa may Chowking at maging ang munisipyo nito at ang plaza nitong Magalang. Pagsapit ko sa daan nito ay aking napansin na medyo may kalubakan ang daan nito. At ito nga ay medyo binabaha din sa lugar na ito.
Weltex TMX 125 down payment. Ayan. Oh. Palm Cabañas. Oh, ganda ng bundok oh. Palm Cabañas Resort. Uy, crab space to. <laughs> Ah, mabulansya ka ha, ka-vlog ka. Mexico Solar Farm. Ayan. Ah, marami mga kubo pa rin dito. Ayan oh. So yun guys, kung naghanap kayo mga kubo na yan, ayan, meron dito. Ayan oh. Ganda ng mga kubo. Oh, binaba dito sa lugar na to. Marami na tubig dito. Ayos ah. Binaba dito. Lipas ng tag-ulan eh. Elementary School ng Arenas. Ayan.
500 kilometers ang ating tatahakin bago tayo makarating ng Chowking nitong Magalang. Habang sinusunod ko ang mga ilang sakyan dito, akin napansin na medyo may kalubakan ang daan na ito. At ito nga ay parang binaba pa ang lugar na ito. At patuloy ako sa aking paglalakbay hanggang makarating sa aking destinasyon.
Sino ang governor ng Pampanga? Oh, kuya, padaan ka naman, aba?
At itong isang rider na to ay nagpapasaway pa sa daan na ito at aking nasilayan na ang malawak na maisan nito. Ngunit ito ay tuyo na. Siguro ay walang bunga o nalugi sa maisan na ito. At dito mo rin matatagpuan ang mga paggawaan ng mga kubo. Napaganda ng mga kubo na kailang ginagawa at ito nga ay kailang binibenta sa lugar na ito.
Elementary School ng Tilapayong ba yan? Academy. Ano yan? Blooming Fields Academy Foundation. Coral Farm Resort. Ayan o. So ayan guys, malapit na tayo. Ayan. Malapit na tayo sa ating puntahan. Ayan, o. Ayan guys, dakal pong salamat. Ayan o. Wow, Arayat. Truck van. So ayan guys, may truck van pala dito. Ayan o. No truck ang along Angeles, Magalang Road, along Aquino Highway, Dolores, Santa Cruz. Ayan. Accept lang pag Sunday. Alright, may truck van pala dito. So wala naman sinasabi na 6-wheeler. So basta truck van lang guys. Ayan, yung mga kapwa ko driver dyan. Dito sa may lugar na to, may truck van. Sa may Arayat. Ayan o. Abana Residence. Alright, ayan.
And next, padiretso. So yun guys, oh. Baguio, diretso. Marbella Street. Kanan. Ayan. Kaputput. <laughs> Alasas Bridge.
At bago tayo sumapit sa may Magalang proper ay ating madadaanan itong Santa Cruz Elementary School dito sa Magalang. At ito nga ay napakalawak pala ng eskwelahan na ito. At tayo nga ay malapit na sa may Chowking nitong Magalang. At huwag kayong bibitaw sa channel ito upang ako'y inyong samahan hanggang sa pagtapos ng episode na ito. Heto ang Jollibee sa tapat nitong Chowking. At dito na nga tayo sa may proper nitong Magalang, Pampanga. At ito nga ay dahan-dahan kong inuusad ang sakyan to upang ako'y makaparking sa Chowking na ito.
So yan guys, dito tayo sa may Chowking. Ayan.
Habang ako'y naghanap ng mapwestuhan ng sakyan na to, ay aking napansin ang plaza nitong Magalang, maging ang munisipyo ay katabi nito at maging ang Jollibee. Ato nga ay dahan-dahan akong umaatras sa pwesto at dito sa may likuran ng Chowking sa receiving nito. Alas 7 na ng umaga kaya medyo dagsa na ang mga sakyan dito dahil nga may pasok ang mga estudyante at mga nagtatrabaho sa araw na ito. Heto, ang katapat namin ay ang Jollibee. Ato, ang kailang parkingan ay napakalawak nito.
Ito nga, titingnan natin, sisilipin natin kung ano, kung may mga customer na. Ayan, pero wala pang gaanong customer, maluwag pa. Ayan. So, ito nga, ano guys, wala pang gaanong katao-tao. Right.
So ayan guys, dito tayo sa may ano, tapat ng Jollibee. Ayan. So ito guys, ito yung municipal. Ayan. Ito yung Plaza Pina Chowking. Ayan, wala pang ganong katao-tao. Ayan. Ayan yung plaza, yung katapat. At ito rin yung ano, ito yung ito yung City Hall. Ito naman yung Plaza. Ayan. At katapat ito yung ano, katapat ng Jollibee. Ayan. Dito nga tayo ngayon sa may Chowking. Hindi natin gaanong binubuksan itong likuran ng sasakyan na to. At baka dito mahigpit. Meron kasing ibang store na bawal yung kumuha ng video or camera. So yun guys, ayan. Ayan.
<laughs> Galing ah.
At wala pang gaanong katao-tao. Maluwag pa. Ayan. So yun guys, ayan nga. Ayan. So wala pang katao-tao. So dahil maaga pa lang. So ito nga guys, samahan nyo ako. At kami ay mag-unload muna ng mga produkto nitong Chowking. Alright. So yun guys, let's go. Ayan guys, itong padiretso na to, patungo na ano yan, ng Angeles. Ayan. Papunta ng San Fernando, maging ano, Marquee Mall. Alright. So dito tayo sa may Chowking. Ayan. Itong Chowking na to, ayan oh. Chowking Savers Everyday Busog Sarap. Ayan, ang Pansit Canton, Super Sangkap Halo-Halo, Chow Fun, Chunky Asado Siopao, Wonton Mami, ayan, Siomai. It starts at 49. Ayan. Chowking Delivery, Chowking Delivery Com. Ayan, alright. Ayan oh. So mayroon pa ditong katabi itong ATM. Alright, ayan. Ayan, Chowking. Ayan, Plaza Pina. Chowking. Ayan. Ayan guys, yung Jollibee oh. So ayan guys, tayo kakaliwa dito. Kakaliwa tayo dito. Ayan yung munisipyo naman sa kaliwa. Ayan yung plaza. So kakaliwa tayo. Ay si kuya, ayaw pong bigay oh. Ayaw bigay kuya, kuya. Oh. Ay mga senyor. Ayaw bigay. Ay, mga senyor. So ayan guys, ito yung plaza. Ayan. Ang plaza ng, ito yung Rotoda Terminal. Ayan oh. Ito plaza. Ito yung Chowking sa Jollibee sa nalampasan natin. Ito yung proper. So yun guys, ito yung proper ng anong Arayat. Uy, wala di pala proper ito, no? Ayan yung mga maraming mga paninda rito, mga bag, ayan oh. Ayan, marami dito. Yung proper. Magalang pala ito, hindi ano to eh, Magalang branch. Santa Cruz Magalang pala, hindi pa Arayat.
Baby.
Yan, Magalang. Alright. Yan, Barangay San Pedro.
San Pedro.
Magalang pala to, hindi man Arayat. Sa kabila palang Arayat eh. Ayan. So yan guys, ito yung ano, proper. Ito yung palengke. Dito yung palengke na Magalang. Ayan, dahil mga Brasilito. Ayun oh. PCC Supermarket. Customer satisfaction is our concern. Abaw, concern ah. Dahil mga motor dito oh. So parang mga kolorum yata itong mga motor dito. Yung mga plate number lang, for white. Wala makikita ang dilaw. Do not enter. Ayun oh. Magalang. Ayun oh. Ayun oh. Public market.
Oh, si nanay.
Magalang. Ayan.
Oh, si nanay.
So to, si nanay, illegal parking nay.
Oh, si nanay. Oh, si nanay.
Nakaw.
Motor-motor pa si nanay.
Lampas na. Ay, nakaw si nanay. Ipapasaway sa daan. Yan ang public market na Magalang.
Magalang, magayon.
Oh, si nanay, kumakaway, makatatakbo na ano to. Ang kagawad o kapitan.
Councilor.
Ay, may bago lumang bahay pa pala dito.
Wow!
Maganda oh.
Wow!
May narinig tayo na ano to, big bike sa likod. Big bike pa talaga ano. Wala eh. Napiki ako dun ah. Hindi na pala big bike eh. Buo bike.
Ikaw na, ikaw lang ang may bike.
Ba't tinawag na bike bike? Dapat bike ano? Malaking bike yung tutusin ng Tagalog, di ba?
Bicycle.
Ibig sabihin ng big, malaki. Ibig yung bike, bisikleta.
Oo.
Dapat bike, motor, hindi big bike. So yun guys, ito yung ano, Puregold na Magalang. Ayan, mga
Galing ah.
Ang Puregold ng Magalang.
Magalang
Alright. Magalang siguro mga tao dito. Ayan. Ayan.
Iwan.
Barangay Sapang Maisag, Mexico, Pampanga. Salamat po. Aba, tigas yung pagka po. Ayan.